Ate Jenna yun.
Eh di paano pala nung nag, ano ka kahapon, nag-Pinoy ka mag-isa mo lang?
Oo, di ba? Sinat ko naman.
Eh di, ang dami mong na, ano, ang dami mong bitbit.
Hindi ako nagsusuklay kaya buhol-buhol yan.
Oo, oh, bit-bit ko na nga yung binili ko sa Genki.
Kawawa naman, Trish.
Puno yung ano, yung basket ko.
Oo, kasi may dala akong labahin, may dala akong binili sa Shimamura.
Eh, bakit ikaw lang kasi?
<laughs> Nag three hours na tang dalawa eh.
Puti kasi ito ng utos si ano, kulot eh.
Aba, tinanong ko siya.
Oh.
Okay lang daw.
Hmm.
Nagreklamo siya ngayon.
O, tinanong mo. Tinanong nga, tapos mamaya, siya pa lang. Tinanong nga, tapos mamaya, hindi, siya pa lang O T.
Hmm.
Sabi ko naman eh, sabi ko naman wala akong O T.
Pero pinag-usapan kayo.
Sabi niya, hindi ko alam, hindi namin sure kung may O T kami o wala. Pag wala, punta tayo.
Hmm.
Dapat pala, hindi ka na nagpunta. Ikaw lang mag-isa eh.
Eh, syempre, kakainin natin. Tayo rin makakain na. Hindi pa ako na-inform. Three hours pa kayo.
Hmm.
Hindi mo ako binili nung pinapabili ko sa'yo eh.
Eh, mag-isa ko lang, ba't bibilhan pa kita? Mabigat na yun.
Ako na lang bibili.
Ano ba yung binabili mo?
Tilapia din, tapos di pa ako sinabay.
Oo nga, bakit? Tilapia lang naman pala.
Eh, di ba ayaw mo kay Kuya Ed? Hindi, kasi may lasa nga doon.
Ay, ito choosy talaga arte.
Hindi ka naman nagre-reply, hindi ka naman nagre-reply at O T nga kayo.
Uy, kalapit-lapit lang naman nun kay ano?
Tama na nga!
Kay Ate Bless.
Uy! Tama na.
Parang kayong ewan.
Freshie! Freshie! Andito na si Freshie!
Ano ang gupit ay?
Where's my...
Andito na si Freshie!
Ay!
Where's my slipper?
Parang ayoko na.
Bakit?
Hindi kasi, ano.
Upuan dito, French.
Paano si Trisha? Hindi pa binila ng isang tilapia lang. Hindi pa sinabi kay Ate Jenna.
Sabi niya, hindi nga.
Panggit daw.
Mag-isda?
Kaya katawa-tawa, susuntok ko.
Aba, hindi ako nagsabing mag-iisda ako ha. Kayo nag-decide nun.
Huwag ano kami ka!
Si Apple!
Sino ba kasi yung mag, ano bang usapan naman kasi ano?
Sino may gusto na isda?
Maupo ka na niyo ka muna, French.
Si Apple lang may gusto na isda ah.
Ba yun tawag doon?
Eh, nandun na siya. Anong alangan, wala siyang bibilhin. Eh, nandun na siya. Kawawa naman siya.
Hmm.
Kain ka na po. What do you think, friendship?
Eh, mag-isa lang siya kasi.
Oo. Oo, eh, sayang naman ang kanyang, ang kanyang pagpunta doon.
Eh, ang dami nga. Tapos, ano, nagpaunigay pala sa Ate Jenna.
Huwag ka na dyan po.
Tapos susunod kasi dapat ano, nagpa-plan B kayo.
Ah, pag may O T, halimbawa, ganon.
Oo, nagpa-plan B.
Bagay. Kaya pala kanina sa linggo di ako natuloy.
Akala ko naman kasi sinabi ni Ate Jenna nung ano, nung break time.
Ano?
Nag-O T tayo.
Sabi niya kahit daw ano, siya mag-isa lang. Tapos parang nagre-reklamo.
Hindi naman sa nagre-reklamo kasi nga, ano, tulad ngayon, walang plan B sa kakainin, tapos walang plan B sa pupuntahan. O ngayon, anong oras na? O di wala pa tayo naumpisahan.
<laughs> Dahil sa tilapia isa.
May alam niya naman, nagkikrib ako doon.
Kisyo!
Nung isang linggo pa.
Ba't ka umiiyak?
Dahil sa tilapia. Tilapia.
Oh, ito yung umiyak sa Ate Jenna, yari ka. Kasi parang, hindi kasi binili ni Trisha, isa lang naman pala, di pa
Love you, Bruha!
Hindi kasi ano, madami nga kasing bitbit si Trisha.
sinabay. Hindi, isa lang. Pwede naman ilagay sa ano.
Hindi, ayaw nga yung tilapia sa eh.
Ah, pero kasi napaka-arte.
Ang gusto niya yung bless.
<laughs> Napaka-arte mukha mo.
Ibig sabihin, walang tilapia.
Tama na yun.
Wala. Meron, pero hindi nabilis ni Jenna.
Hindi, meron. Pero hindi na bilang si Ate Jenna. Kasi nga ano, akala niya, tatlo kami kahapon, eh, hindi siya nasabihan na ano.
Walang...
Huwag ka na umiyak, Bruha. Love you, Bruha.
Yeah.
Sige, papangit ka dyan. Bahala ka dyan. Bruha!
Ikaw magluto nun.
Nasaan na? Akala ko walang prito na.
Siya po lang ano.
Excited na nga ako. Pagtingin ko, asan na ang tilapia?
Umiyak Ate Jenna dahil sa tilapia. Ito naman.
Eh, nung nakaraan nga, hindi niya ako binigyan.
Gago na, iyak ka si Jenna, yari kayo.
Love you, Bruha. Bruha, tingnan mo parehas tayo.
Trisha, bahala ka, kasalanan mo yan.
Oh. Lagi tayo, lagi kitang maalala.
Ba, bahala kayo dyan.
Yan, nag-away.
Hindi rin ako nag-ubos yung nakaraan si Ate Zero eh. Nagluto-luto tapos inubos niya.
Bakit sino ba nagsabi na nakarating sa kanya?
Ako nga, sorry na nga. Kasi wala naman ako intensyon na inggitin yan.
Eh, bakit ako umiyak? Bakit ako umiyak? Bakit ako?
Okay lang yan! Huwag na kayo mag... Ah, basta yung tilapia. Nasaan na?
Prito pa nga lang, iprito mo na. Tagal-tagal mo dumating. Wala tuloy nagawa.
Ang cute-cute niyo, oh my God.
Hindi lang, tilapia lang.
Bakit? Hindi ka ba naiyak?
Meron akong tilapia dyan.
Yan, umiyak ko no.
Uy.
Oh my God, kasi.
Nag-aaway na dahil sa ano. Huwag na nga tayo magluto-luto sa sunod.
Oo nga.
Eh, direct ako na dapat.
Okay na, ano?
Namroproblema na kami.
Oo, wag na magsingilan para ano.
Kung sino, hindi sino yung magbibili, ganun.
Wala na, tigilan na yan. Hindi na ako pupunta dito. Ang pag-uwi ko.
Kilayan mo lang.
Ay!
Bruha ka talaga.
Ng pag-uwi ko.
Kilayan mo lang. Bruha, magtataguan mo na kami.
Hindi na tayo magluto-luto sa sunod.
Dapat pala, hindi ka na lang bumili ng tilapia kahapon.
Alin, bakit? Ano ba?
Ngayon ka na lang bumili.
Lalabas ngayon?
Ba, ba't ako na naman lalabas?
Oo, yasamin naman siya eh.
Sino?
Si Trisha.
Si Trisha?
Dapat yung mga panggabi, yung mga nag-O T.
Oo nga. Dapat kami na lang.
Bukas naman yun ng seven.
Kasi three hours ako.
Hmm.
Ako walang food eh.
Oh, tapos magrereklamo ka ngayon, Paul.
No food.
Yung gulay nga, di mo pa naisip.
Dapat siya.
Ano yung partner mo doon sa isda bukas?
Eh, nakita ko may talong daw eh.
Ayoko, naiyak na ako.
Tama na kasi, huwag na kasi kayong mag-away.
Hindi naman tayo nag three hours.
Abutan pa ba yun?
Alas ten nagsasarado ang egg. Ay, ang bless.
Para namang ano.
Eh, tinignan ko lang yung mga ano nyo kasi
Bakit?
Baba na ako?
tinatamad din ako.
Uwi ka na nga?
Uy!
Uy!
Uy,
Seryoso?
Yan niyo siyang umalis.
Tilapia. Kaya mo eh.
Kaya umuwi na si Trisha. Uy!
Oh, hindi na. Tama na.
Sige, Jenny, paalis na, ganyan na.
Ano ba kayo?
Uy!
Uy!
Tama na.
Hindi pa kayo nagkakaganyan.
Ano ba kayo? Mahulog ako.
Trisha!
Trisha!
Ano ba nangyari?
Sino na nasa kahapon?
Dahil sa- hindi ko alam.
Kan nagsim kanina pa yun?
Hmm.
Nag-uusap?
Kanina pa sila.
Sabi ko, joke lang.
Ako na ganun.
Walang iya kayo! Hindi na!
Hindi na! Hindi gagaling na! Malalaglag na ako! No choice na ako!
Iyak si Jenna!